Okay mga kabro, mao ni akong gwardiya mga kabro. Si Kulutoy. Gwardiya ni namo. Kung tuwa mi sa baybay to sa si Putin to. Oh, mintras human ta sa manukan, ari na punta sa atong uh, kasagingan mga kabro. Ah, mga kabro. Gilimpyuhan ni sa akong tiyo Paris kanaging adlaw. Hmm. Ano yung area mga kabro? Wa na'y bunga among kasagingan. <laughs>
Base kay naa may sobra pagkaon te.
Ah, salamat mga kabro. Ano ko to.